Sa gitna ng mainit na pag-uusap sa social media tungkol sa umano'y paghihiwalay nina Kyline Alcantara at Kobe Paras, sa wakas ay nagsalita na ang Sparkle GMA Artist Center upang magbigay linaw at opisyal na pahayag kaugnay sa kanilang alagang aktres. Kamakailan lamang ay umugong ang balita na naghiwalay na umano ang dalawa, at lalo pang naging maugong ang isyu nang magsalita ang ina ni Kobe na si Jackie Forster. Sa kanyang pahayag, nagbitaw si Jackie ng mga maanghang na salita at rebelasyon tungkol sa naging relasyon ng kanyang anak kay Kyline, na agad namang pinagpiestahan ng mga netizens sa iba't ibang online platforms. Bilang tugon, inilabas ng Sparkle GMA Artist Center, ang talent management arm ng Kapuso Network, ang opisyal na posisyon ng kampo ni Kyline sa isyong ito. Ipinahayag nila na nais na ni Kyline na tuldukan ang kontrobersyang ito at piliin ang katahimikan. Ayon sa kanilang inilabas na pahayag sa social media, "Kyline would like to move on with this issue." Idinagdag pa ng Sparkle, "She has chosen to keep her peace and maintain the respect for the people who have been part of her life." Sa kabila ng mainit na palitan ng opinyon online at mga matitinding akusasyon mula sa panig ni Jackie Forster, nananatiling tikom ang bibig ni Kyline. Ayon sa kanyang management, mas pinili raw ng aktres ang hindi na makisawsaw sa gulo upang mapanatili ang respeto, hindi lamang sa kanyang sarili, kundi pati na rin sa mga taong nasangkot sa kanyang personal na buhay. Dagdag pa nila, "She hopes we can all move on and put this issue to rest." Marami sa mga taga-suporta ni Kyline ang nagpahayag ng kanilang suporta sa aktres at hinangaan ang kanyang paninindigan na huwag nang patulan ang isyu. Sa kabila ng dami ng spekulasyon at maanghang na salita na kumalat online, nanindigan ng Sparkle at si Kyline na ang katahimikan ay hindi kahinaan, kundi isang paraan ng pagpapakita ng respeto at maturity. Hindi man direktang sinagot ni Kyline ang mga paratang na ibinato sa kanya, malinaw sa pahayag ng kanyang management na gusto niyang lumagpas na sa kontrobersyang ito at magpatuloy sa kanyang karera nang hindi na kinakaladkad ang kanyang personal na buhay. Sa panig naman ng publiko, hati ang opinyon. May mga sumusuporta sa desisyon ni Kyline na manahimik at umiwas sa gulo, habang may ilan din naman na humihiling ng diretsahang sagot o paglilinaw mula sa kanya. Gayunpaman, tila naninindigan ng kampo ng aktres na ang kanilang desisyon ay pinal at para na rin sa kapakanan ng lahat. Samantala, wala pang bagong pahayag si Jackie Forster matapos ang kontrobersyal niyang video at mga naunang pahayag. Si Kobe Paras, sa kabilang banda, ay nananatili ring tahimik sa isyu at wala pang inilalabas na sariling bersyon ng kanyang panig.
Sa ngayon, tila nais ng lahat ng panig na makapag-move on na mula sa isyong ito. At kung pagbabasehan ang tono ng pahayag ng Sparkle, mas pipiliin ni Kyline Alcantara ang katahimikan kaysa palalain pa ang isyong unti-unti nang binubura ng publiko. Ano ang sa inyo sa balitang ito?